Paalala lang ito doon sa mga nagche-change oil ng inyong sasakyan, lalo tigit sa lahat ay uh, itong uh, makina na diesel engine. Bali ito Toyota two L. Na kapag kayo nagpalit ng uh, oil filter, uh, kung ano yung inalis ninyo, yun din ang inyong ikakabit. Yun ang inyong bibilihin. Uh, ito kasi, itong kulay na ito, kulay uh, black. So kung uh, mamaari, yung black din, itong ganito rin, wag yung ibang kulay. Kahit yun ang uh, number niya. Kasi doon sa pinakapuno niya, pag ikinabit yung pinaka pinaka-o-ring niya o yung uh, oil seal niya doon na yung pabilog, uh, nagtumatagas doon. So kinakailangan ganitong ganito rin yung inyong ipapalit, yung inyong uh, kung anong inalis, uh, yun din ang inyong ikakabit. Yun ang lalo't higit sa lahat eh, doon sa mga na-order sa online yun. Kinakailangan i-sure lang na black na pang uh, diesel engine. Magkakaiba kasi yan. Baka mamali. Okay, ganun lang. I-share ko lang at paalala lang, lalo't higit sa lahat ay uh, doon sa mga uh, baguhan pa lamang. Maraming salamat.